Papunta na tayo sa next destination. Yun ang side trip natin. Alam ko malapit lang yun eh. Encantadora Falls. Yun yung pangalan. Ito yung bayan ng Piddig, guys. Ang ganda yung dam nila dito. Oo, Vintar. Nandito na tayo sa Vintar, guys. Vintar, Ilocos Norte. Maganda yung dam nila dito. Kaso hindi ko alam kung madadaanan natin. Kasi yung magkaiba yata yung way niya eh. Dun sa pupuntahan natin. Ay, ito pala yung dam eh. Yan pala yung dam, guys. Ang lawak yung dam na dam. Ito pala yung dam. First time. Ngayon ko lang nakita. Yan oh. Ang ganda ng tubig oh. Ang ganda ng kulay ng tubig. Kakaiba. Naging tourist attraction eh. Oh, ganda oh. Naging tourist attraction yung dam. First time ko lang dito eh. Kaya di ko alam yung mga kalsada dito, guys. Ang ganda ng tubig oh. Ang kulay niya. Kakatapos pa ng bagyo yan oh. Oh. Lawak oh. Lawak, guys. Doon yung dam oh. Lawak.
Pero malalim yan. Sigurado. Ganda ng view oh. Wow, amazing. Ganda nun ah. Ganda ng view sa baba. Finally guys, nandito na tayo sa Encantadora Falls. Dito sa Vintar. Grabe guys, oh, ang ganda. Tara, puntahan natin guys. Hanap lang tayo ng pagpaparkingan. Eto na guys, nandito tayo sa Encantadora Falls. Papunta na tayo dun. Ganda oh. Ganda guys oh. Tara, lapitan natin. Grabe, ang ganda rin. Ganda rin oh.
Kahit dito lang, okay na oh. Daming namamasyal dito guys oh. Sunday kasi.
Sulit dito guys, napakaganda. Puntahan nyo. Saka madali lang puntahan kasi tabi lang ng daan. Alis na kami guys. Marami na yung tao. Saka gumagabi na rin. Mahirap na. Tayo pa yung uwian namin. Dito nga pala yung Vintar. Vintar dito, Dreno. Vintar. Encantadora Falls. Puntahan nyo guys. Alis na kami. Bye-bye Encantadora Falls. Babalikan ka namin. Ganda rin guys. Sarap mag-swimming dun ah. Ganda, ang lawak ng ilog na no. Ang huling pupuntahan namin guys sa Batac. Kakain daw kami ng empanada. Tamang-tama, nagugutom na rin kami. Gusto ko ng empanada ng Batac, the original.
Yata yung sentro ng Vintar guys. Dito na kami sa San Nicolas, Ilocos Norte. Ito yung Robinson nila guys, oh. Ang laki. Sobrang daming sasakyan dito. Lalo na dun sa Laoag guys. Ang daming mga sasakyan, traffic. City of Batac. Welcome. Taga dito si Marcos guys, si BBM. Ito na yata yung sentro ng Batac City. Ito yung market nila. Ito na, Batac. Woo! Dito na kami sa Batac guys. Bago umuwi, kakain muna kami ng empanada. Siyempre.
Rice walang tulog.
Woo! Ganda dito, Batac.
Naging dancer na lang, gamot pala.
Mukhang sarado na. Ay, meron pa. Simbahan nila guys, oh. Pangalawang beses ko palang pumunta dito eh. Yan oh. Nandito yung mga talagang masasarap na ano, empanada.
Alright. Mickey. Tapsilog. Nagutom kasi ako guys. Di pa ako kumain ng kanin. Kaya tapsilog. Ito ang masarap dito sa Batac. Yummy.
Aji ko, aji na purmamat lang uma, di kasla lamang purmamat lang uma.
Empanada guys. Uwian time.
Yung ano eh, yung parang jacket lang pero water.